Magandang araw sa ating lahat. Ngayong araw na ito ay magbibigay po ako ng tips kung paano nga ba mag-apply dito sa Amerika as a caregiver. Unang-una, dapat alamin mo muna yung deepest reason mo why gusto mong mag-apply dito sa Amerika as a caregiver at gusto mong manirahan dito. Uh, pangalawa, kailangan ay may experience ka at least one year to two years na experience either sa Pilipinas, Taiwan, Hong Kong, Malta, Israel, or kahit saan ka mang bansa naroroon. Basta may experience ka ng isang taon or two years. Then, pangatlo, kailangan may uh, agency ka. Kasi sila yung maghahanap sa'yo ng sponsor or employer dito sa Amerika. Dahil alam naman natin, di ba, na napakahirap maghanap ng uh, direct hire dito. And sila rin yung uh, tutulong sa'yo uh, step by step kung paano mag-process ng papeles mo. Then pang-apat, kailangan may budget ka dito, may pera ka dito sa pag-a-apply. Kasi napakahirap yung uh, andyan na yung visa mo is uh, kung saan-saan ka pa maghahanap ng, ng, ng pambayad, di ba? Then, panglima, kailangan uh, meron kang patience. Patience is the key sa pag-a-apply dito at saka kailangan may faith ka din. Na, kailangan maniwala ka sa pangarap mo. Kailangan may tiyaga ka sa paghihintay. Dahil ang pag-a-apply dito is um, three to five years or kung malas-malas pa, aabutin ka ng um, seven years to ten years. Depende yon kasi hindi lang naman tayo yung naka-apply na bansa dito sa, nag-a-apply dito sa Amerika. So buong mundo yan ay maraming mga skilled worker and non-skilled worker ang nag-a-apply dito sa Amerika. Yun lang po. Salamat. Bye-bye.